One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat guys sa suporta na binibigay ninyo. At saka syempre sa mga bago nating subscribers. Hello, hello, hello! So, kamusta kayo dyan? Maraming salamat naman sa at nakapag-subscribe kayo dito sa Mama Sam Vlog. At hindi lang yan, syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan na talagang sumusuporta sa lahat ng channel ko. Maraming salamat po. So ngayong araw na to, syempre marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, mga kababayan natin, mga artista at beauty queen na din, talagang nagpuntahan na sa EDSA para makipag-rally. So ayan na nga, ginagawa na ang People's Power 2025 dahil nga sa corruption na nagaganap sa Pilipinas ngayon. Diyos ko, hindi naman nabago yung mga corrupt na yan. Kaya ako talaga, <laughs> ay nako, hindi ako bumoboto kasi nga parang feeling ko lahat sila pare-pareha. So, yon. So, siguro boboto ako kapag si Vico Sotto na yung tatakbong presidente ng Pilipinas. Ganon. But, nakakalungkot dahil syempre pinagkakatiwalaan ng taong bayan ang mga politikong ito na ewan ko kung ano yung ginagawa nila, <laughs> charot. Pero ganun nga yun nangyayari. Syempre, sana lang talaga yung mga nakaupo naman na nangungurap, hindi ko naman nila lahat ha, yung iba lang. Sana naman makonsensya naman kayo sa ginagawa ninyo sa bayan natin kasi parang sinasamantala yung ating bayan. Kumbaga parang nakasalalay kasi dyan yung pag-unlad ng ating bansa sa mga taong nakakaupo sa politiko. Pero ang ending ay ganon. <laughs> Kaya pala gusto talaga nila talagang tumakbo, di ba? But Sana talaga maayos to at sana naman magsilbi talaga ng tapat sa bayan natin. Hindi ko naman nilalahat. May mga politiko naman na talagang sincere, magaling at nagpapatakbo talaga ng maayos sa kanilang lalawigan o kung saan man sila nakaposisyon. Pero may mga politiko talaga na buhaya <laughs> na parang hindi niya iniisip yung bayan, ang iniisip niya yung sarili niya. Ay nako talaga, pag pera talaga ang pag-uusapan, medyo nakakaloka. And then doon naman sa mga artista, sa mga tao, hindi man ikaw artista or ano man, sana naman ay mag-ingat kayo <laughs> kasi syempre, di ba, alam ko yung pinaglalaban ninyo at naiintindihan ko yan. At doon naman sa mga tao, sana naman sa susunod, isipin ninyo kung sino yung iboboto ninyo nang hindi kayo dahil lang sa tagahanga kayo o dahil lang ito yung gusto ninyo. Isipin ninyo kung ano ang future ng ating bansa. Ganon. Ako sa totoo lang, I love Philippines. Gusto kong umuwi. Gusto kong, syempre sa Pilipinas lang. Kaya lang parang yung secure ba, parang hindi ko makuha. Charot. Yung parang ano, parang kailangan mong magtrabaho para sa sarili mo at hindi mo kailangan iasa talaga sa gobyerno. So, kaya lang, yung mga needs natin katulad ng mga PhilHealth, <laughs> yung mga ganon, yung mga iba pa na pwede mapakinabangan natin in the future, mga ganon. Anyway, I wish na sana talaga manumbalik yung lakas ng Pilipinas na katulad ng dati. Oo, yung maayos, tahimik, at maunlad na bansa. Katulad dito sa Thailand, di ba? Ganon. But laban lang Philippines, alam natin na maayos yan lahat. Ganon. Ay nako, nakakalungkot. Pag-usapan talagang ganyan. Ayoko talaga. So, punta na tayo dito sa mga chika natin na medyo maanghang. So, ito na nga, unang-unang chika natin. Siyempre, sabing ganon, pan third time, back to back, back to back, top 6 tayo sa Miss International Queen. So, Mama Sam, tingin mo, tama ba to? To be honest ako, masaya ako kasi parang feeling ko, swerte tayo kasi sa ngayon, ayan nga, di ba, pinapalad tayo na makarating sa top 6. Consistent, di ba? Consistent tayo na nakakarating dun sa top 6. And then, ako para sa akin, happy ako dyan. Kaysa naman sa wala, di ba? So, mas mahirap naman yung wala tayong napapala. Basta ang importante ay siguro continuous lang yung padala natin and then malay natin sa mga susunod na taon, di ba? Manalo tayo. So, nanalo naman tayo noong 2020 2, kung di ako nagkakamali. And then, ayan, so keep going lang, keep going. Ako masaya ako kasi miski paano nakukonsistent natin na nakakarating tayo sa top 6. Hindi nga lang tayo umaabot sa top 3, hanggang doon lang tayo sa top 6. Pero papasalamat na ako kasi kaysa naman sa naging top 12 ka lang or hindi ka napasama sa semifinals. Ang importante, lumalaban yung pambato natin at nakikita natin na talagang bongga sila. So, yan, di ba? So, laban lang Philippines at bongga yan. So, naniniwala ako na maaano yan, makukuha din natin in the future. So, malay nyo, next year na. O, ganon. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Jesslyn Santos from the Philippines, second runner-up sa Miss Woman International 2025. So, ano machichika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, bongga, winner. So, yon. So, ang galing-galing, di ba? Ayan na naman, another pride na naman for the Philippines. At ayun nga lang, hindi siya masyado napag-usapan sa yung laban niya sa social media kasi nga sunod-sunod din yung pageant. Katatapos lang ng Miss International Queen and then ayan na naman sa Mr. International. And tignan natin kung ano ang eksena ng ano international ng Miss Woman International. But for me, congratulations for the Philippines. Mabuhay ka, ang galing-galing talaga ng mga pambato natin, no? And then meron na namang another pageant na talagang aabangan natin. Ito nga ang Miss Asia Pacific International ay nag-i-start na sila. So four countries na malalakas, Philippines, Thailand, UK, Mexico for now. So ang chika ko dyan, syempre malakas yung laban ng pambato natin na si Anita Rose Gomez. Syempre si Anita siya at parang feeling ko talagang kakabog to ng bonggang-bongga sa Miss Asia Pacific Quest. So ako excited ako for the Philippines dahil ayun nga, si Anita yung lalaban. This is the first time for her na mag-compete sa entablado ng international pageant and then dream come true. So, tignan natin kung anong mararating ni Anita Rose at tignan natin kung kaya niyang masungkit ang titulong Miss Asia Pacific ngayong taon na to. So, I'm so excited for her. So, abangan natin yan, 'di ba? Kasi syempre Anita Rose yan. At parang feeling ko naman lalaban niya ng bonggang-bongga. Eto para sa sumunod na chika. Syempre, sabing ganon, back to back for the Mr. International from Nigeria. So, tingin mo, Mama Sam, dito.
Ang sexy nila. Yung bagong candidates ng Mr. International from Nigeria, hindi naman ganun kagwapo, pero grabe yung charisma. Oo. Malakas ang appeal. Sobrang ang sexy din, katulad din ni Samuel. Si Samuel kasi sobrang perfect. Kasi parang si Samuel gwapo na, sexy pa. Ito naman, hindi naman ganun kagwapo, pero parang mas gusto ko yung personality nito. Kasi parang magaling magsalita, tapos maganda yung datingan, medyo bagets-bagets pa eh. Bata pa to, is 22 years old yata. Tapos, ano, maganda yung dating, maangas, ang sexy, lalo na sa swimsuit competition nila doon sa Khon Kaen, di ba? Yung swimwear nila, nakita naman ninyo kung gaano talaga ka-sexy talaga yung ipinakita niya. So, I'm so happy para sa kanya na nailalaban niya ng maayos yung Nigeria. Back to back, hindi ko nakikita ang back to back kasi parang feeling ko walang back to back na <laughs> magaganap. Feeling ko lang ah. <coughs> Kasi parang ano eh, parang hirap kasi daw sila sa Nigeria pagdating sa mga commitment sa ibang bansa. Nahihirapan pumasok ang Nigeria. But feeling ko, second runner-up makukuha ni Nigeria or first runner-up. Parang pwedeng ganon. Last two standing or second runner-up. Feeling ko kaya ni Nigeria tumungtong sa top 15, oo, sa top 20 o sa top 10, kung ano man. Basta feeling ko makakarating to hanggang sa dulo. Pero yung sasabihin mo siya yung mananalo, parang hindi. Pero yung magsi-second runner-up or nasa top 5, I think makukuha niya yan. Maganda yung presensya niya sa person. Tapos, ano talaga siya, mararamdaman mo talaga, isa siya sa mga malakas ang Nigeria. Tapos tangkad pa. At guwapo. Charot. Ano, iba yung kagwapuhan niya eh kay Samuel. But mas gusto ko din ngayon yung Mr. Nigeria nila. Sobrang strong. At tingnan natin kung ano ang mangyayari kay Kuya. So, syempre, lahat tayo excited, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, syempre, si Miss Earth, nako, active na active para sa rally doon sa EDSA. Si Joy Barcoma, ang ating Miss Earth. At saka si Catriona Gray. Yes, sila yung mga nakita natin ng beauty queen na talagang, alam mo yon na parang grabe, ang talagang alam mo, ramdam mo yung pinaglalaban nila. Ay nako, para tayong nangyayari katulad ng Venezuela, no? Yung Venezuela noon na sobrang ganun din yung mga beauty queens din nila, pumunta din doon sa rally at may mga nadisgrasya pa nga.
I hope na sana safety yung ginagawa na rally ngayon. Wala man lang ano, kumbaga sana walang mga action na hindi makakabuti para sa mamamayan, no? So hayaan lang nila na isigaw ng taong bayan yung dapat na isigaw. At sana pakinggan nila para hindi na tumagal, hindi na lumala pa or dumating sa mga ano pang insidente. So, nakaka-proud Catriona Gray and Joy Barcoma sa ginagawa nila at hindi lang sa kanila, sa iba pang mga beauty queens natin na nakikisali dyan sa rally katulad ni Michelle Arceo, ayan, nakita natin, di ba, Rabiya Mateo at kung sino-sino pa. So, laban Philippines, di ba? At good luck. At ito na nga, syempre, Ahtisa Manalo, papunta na ng Bangkok, Thailand. So yes, nako, ito na, excited na tayo dahil ngayon linggong to, makikita na natin ang Maria Ahtisa Manalo. So well, ang chika ko dyan ay bongga winner. So, syempre excited ako kung ano ang ipapakitang eksena ni Maria Ahtisa Manalo sa pag-host niya. Syempre, kukuda lang naman yan. Pero yung mga outfitan at ano kaya ang itsura na <laughs> gagawin, di ba? Styling. So, yon. So, yun yung mga inaabangan ko kay Ahtisa. At, ayun na nga, nakaka-excite na ang kanyang pag-host dito sa Mr. International ngayon taon na to. At abangan natin kung ano pa yung mga eksena at ganap ng Maria Ahtisa Manalo after nyo mag-host. Kung siya ba ay gagawa ng mga video dito para sa promotion niya for the Miss Universe. Oh, di ba? So, exciting yan. And then, eto na nga, Kurt Bondat. Makuha kaya ang titulo ng Mr. International ngayon taon na to? Naku, si Kurt. Oo naman, malakas ang kumpiyansa ko na kayang-kaya ni Kurt na makuha ang titulong Mr. International ngayong taon na to. So medyo nakakakaba pero andoon na siguro kailangan natin magtiwala talaga kay Kurt at kailangan ibigay natin yung suporta natin na 100%. Hindi lang yung support na parang, ay nako, support lang tayo. Pero dapat yung support talaga, isama natin siya sa panalangin natin, ayun yung the best. Tapos isama natin siya sa yung mga ano niya, journey niya, kumbaga para kung ano pa yung mga ginagawa niya, suportahan natin ng 100%. So yun lang. So wala masyadong dapat na criticism kay Kurt kasi lalo na ngayon, prelims na. So dapat lahat tayo ay support lang muna, wag na muna tayo magnega-nega sa organization at sa kanya kasi hindi makakatulong kay Kurt kung nagnenega tayo. So for now, ano muna, i-manifest na muna natin na mananalo tayo sa competition na to. Kasi yun naman ang kailangan natin gawin.
Magtiwala kay Kurt. Di ba? So, yan. Laban lang Philippines, kaya natin yan. Malay ninyo, di ba? Makuha ni Kurt ang titulong Mr. International. At parang feeling ko naman, yes na yes tayo dyan. <laughs> No? Di ba? Convincehin na natin yung mga sarili natin na kay Kurt to. But, tiwala. Tiwala sa Diyos at tiwala kay Kurt. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.